Okay, gandang hapon po.
Magandang hapon!
Oh. Okay, gandang hapon po. Ang ganda ng sikat ng, sikat ng ano. Ang ganda ng Wait, sandali na.
Tagal naman akong video, ah.
<laughs>
Magandang hapon po.
Oh, sige, mapunta na nga tayo dito. Tingnan nyo nga, oh.
Hello po, magandang hapon po.
Oh, magandang hapon
Yung gulong ko po sa likod, pudpud na po.
Ayan.
Baka naman po, sa ng stars.
Yun. Ito po, oh. Pinagmamayabang niya po yung gulong niyang nakalabas na ang ply. Tignan niyo <laughs> natin. Ayan. Ayan po, oh, ayan. Okay. Oh. Okay. Ayan. Kaya nililinis niya po yung motor niya pero siya po hindi makaligo. Ayan.
Why? Kaya naman, maniwala sila.
Stainless yan. Okay. Gwapo po yung motor, siyempre, pati yung driver, gwapo.
Yan ah. Eh! Oh, hi!
Pagtulog! <laughs>
Nako po, Marianong Garpon.
Okay. Ulitin po natin tong location natin. Nandito po tayo sa... Uy!
Ay, kita mo natin gulong mo.
Naman! Dumarating yung isang...
Post na. Ay, alin na, alin nila. Mapakal ko. Ayan o.
Ito.
Magpunan yung kontrata. Magpunan ko kasi nga kaya nilan.
Okay, ayan.
Bahala ka ah.
<laughs> Ayun naman yung Walter.
Bahala ka.
Ayun, oh. Ito yung mga kasama natin. Oh. Nagpapahinga na sila kasi hapon na. Okay, ito na yung binubuo natin. Oh. Ayan. Ayan na siya. Baka bukas na kukunin ito. Iwawiring pa natin. Ayan. Iwawiring pa natin siya. Nabuo na si Temex.
Tara, sa linay tatanggi, baka di pumayag ka ng gulong oh.
Ayan.
Gulong.
Pwede naman na natin siyang ano, paandarin.
Gulong.
Pwede naman na natin siyang paandarin para marinig natin yung andar niya. Okay. Natin yung andar niya. Ayan.
Oh, tahimik.
Umaandar na siya. Ayan. Nilagyan na natin ng konting kwan kanina, gasolina, kaya siya umaandar. Okay. Ayan. Bukas ito mabubuo na siguro.
Okay, patay na natin. Thank you po sa mga laging nanonood sa atin. Nagpapasalamat po tayo at andyan pa rin sila. At unang-una sa lahat, shout out po sa mga nananatiling pa natin, mga nanonood ng video. Ayan. Wawiring ko na lang ito bukas. Okay. At magliligpit na tayo. Pagod na rin nga maghapon ng trabaho. Eh, hindi naman tayo magtatrabaho, wala namang kakainin. <laughs> Ayan. Ito po yung upuan niya, oh. Ito yung tinabas natin nung isang araw. Ayan. Ayan. Butas-butas na po yan. Pero ayan, kahit papaano, okay naman. Okay, sinop na tayo. Thank you po at magandang gabi na naman po. Oh, kuya, shout out na. Okay. Sir. Okay. Oh, pinag-aapon manen. Pinag-aapon manen! Yahoo!